Ano ba talaga problema rito? Yung politiko o yung <laughs> sistema?
<laughs> Dalawa po, kaibang issue po kasi, no, dalawang bagay po na sabihin natin, pareho mang tumutukoy at papunta sa halalan, pero magkaiba po kasi siya eh.
Marios.
Yung una po kasi na hinihiling namin na mabigyan ng kapangyarihan ng Comelec na i-regulate ang social media accounts, ito po ay para sa pagpapatupad ng batas, lalo na po sa pangangampanya, at ikalawa para i-level po yung ating playing field. Nang sa gayon, pantay-pantay naman ang laban. Kasi naman po, syempre mahirap para dun sa may kakayanan na magamit ng todo sa kanyang advantage ang social media, samantalang yung wala po ay umaasa sa libreng services. Yung sa kabilang banda na po, po ang binaga, binabanggit po ay yung tungkol naman sa vote buying at vote selling. Alam nyo po, yan po ay isang bagay na masasabi po natin na hindi sa isang iglap ay masosolusyonan. Medyo pumasok na rin po, pakasama na rin sa kultura yung lumalabas na issue po na to eh. Bakit po? Sa sinasabi nga paulit-ulit, hanggang may nagbebenta, merong bibili, at hanggat merong bibili, merong magbebenta ng boto. Isa po sa tinutukoy naming bunsod nito ay yung kahirapan ng ating mga kababayan.
Yun.
Kaya nga po ngayon po ang thrust ng ating voter education sa Comelec ay pakita na yung kahalagahan ng boto ay hindi matutumbasan ng limandaang piso o isang libong piso o higit pa. Dahil pagdating po, pag kinenta natin kada araw sa loob ng tatlong taong pamumuno, baka wala pang piso kada araw ang katumbas po niyan.